What is up sa inyo mga katiko? So, panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa naman mga katiko. So ngayong araw mga katiko is pupunta na ako ng school mga katiko. Hey, as you can see, nakasuot na ako ng T-bone na shirt mga katiko, no? So ayan, nandyan na ako sa may bus mga katiko, no? So pupunta muna ako ng school mga katiko kasi kukuha ako ng exam. So may exam pa kami mga katiko. So bago ako pumunta ng Bacolod, so pupunta muna ako ng school. Ayan mga katiko, no? Sa mga upo lang tayo dyan mga katiko. So sobrang nagmamadali na ako dyan kasi late na ako mga katiko. Yes, late na late na talaga kami dyan mga katiko. No, so ay, ewan ko kung makakaabot ba kami. At ayun na nga mga katiko, dumagdag pa to, nasiraan pa talaga yung bus mga katiko. So paano na yan mga katiko, makakaabot pa ba tayo? Pero wag ka mga katiko, no? So nagpapasalamat na pala talaga ako palagi sa mga taong tumutulong sa amin na hindi naman nakikilala pero tinutulungan kami at pinapasakay kami papuntang Planters. Salamat sa iyo kuya. Thank you, thank you so much kasi inatid mo kami kuya ng safe and sound kuya. Maraming salamat sa iyo. Kung napapanood mo man to kuya, mag, magpapasalamat na ako sa iyo kuya. Maraming talagang salamat kasi inatid mo kami at makakaabot pa kami sa aming exam ng tama sa oras kasi alam ko talaga malilate na talaga kami. Pero dahil sa mga taong katulad ni kuya na tinutulungan kami at pinapasakay kami ng libre papunta ng Planters, eh talagang mapapaumaga talaga kami ng dating at makakaabot pa kami sa aming exam mga katiko. So ayun, nandito na nga tayo sa may Planters mga katiko. Yes. So ayan, bumaba na kami dyan at nagpasalamat kami kay kuya. No? Thank you so much talaga kuya kasi hinatid mo kami ng safe and sound. Ingat ka palagi sa biyahe mo kuya. Thank you, thank you so much kuya. So ayan, nakita ko pa dyan yung kaklase ko. So uh, sabi ko pasok na tayo. At nakapasok na kami mga katiko. Shoutout sa mga idol natin dyan. So magagraduate na sila ngayong taon. So giging alumni na sila mga katiko. Hey, let's go! So ayan na nga, nakarating na yung katiko nyo. So ayan pa yung mga kaklase ko mga katiko. So early pa tayo nakadating kasi dahil kay kuya kasi pinasakay niya tayo sa kanyang motor. At ayan yung maganda kong kaklase. Eh, so ayun, mga kaklase ko pa dumarating pa. So ayan, chine-check namin dyan kung kamusta yung score namin sa last namin exam. Pero ngayon isang final na namin exam. Yung chine-check namin is yung ano, ang midterm exam. At saka ngayon, ang kukunin namin is yung final exam na mga katiko. So ano, oy, ay, grabe naman yun. So andito na nga kami sa loob mga katiko. So mukhang magsta-start na yung exam mga katiko. So ano pa hinihintay nyo? Let's go! So mga katiko, ayan na nga, magsa-start na nga mga katiko. So ano pa, let's go na mga katiko. At ayun na nga mga katiko, tapos na nga yung exam at hindi na nga ako nakapag-video pa mga katiko. So ayan, papalabas na kami dyan mga katiko. No, so ayan, tamang kwentuhan na kami. At tanungan kung kumusta yung exam mga katiko. So sabi nila easy daw, sana all. Easy pa daw yung exam pero talagang mahirap talaga mga katiko. Hindi talaga, hindi talaga biro yung exam mga katiko. So, so sobrang hirap ng exam mga katiko. Nagutom na kami at bumili na kami ng kanin at saka ulam.
At doon na kami kakain sa boarding house ng kaibigan ko. So ayan yung binili namin, Chicken Joy at saka kanin mga katiko. At doon pala kami kakain sa kaklase ko na kaibigan ko rin, no. So ayan, binili namin mga katiko. So ayan, nakarating na ako sa kanilang boarding house mga katiko. So tamang kain lang tayo mga katiko. So ano pang hinihintay nyo, kain na tayo mga katiko. At huwag muna natin kalimutan na magdasal at magpasalamat sa mga blessings na dumarating sa ating mga buhay mga katiko. So tamang kain na tayo mga katiko. Ayan na. So kain na tayo mga katiko. Ano pag hinihintay nyo, kain na. At ayun na mga katiko, tapos na nga akong kumain mga katiko at nagbiyahe na nga ako papuntang Bacolod mga katiko at nakasakay na ako sa bus. Ayan, tingnan nyo yung boulevard ng Valladolid. Ang ganda dyan tumambay mga katiko. Paggabi maraming tumatambay. So pumunta na kayo dito mga katiko. Yes mga katiko. So ayan, tamang upo lang tayo. So huwag kayong makalimot na pumunta ng boulevard. Yes, paggabi maganda doon mga katiko. So maraming taong pumupunta doon. So ayan, tamang tingin lang ako dyan. Tamang sound trip lang mga katiko. At ayun na nga mga katiko, nakarating na ako ng Bacolod at hinihintay ko dyan si Pop Shervan. So no, like nyo rin ng page niya, Master Shervan. Yes, at syempre, huwag nyo rin kalimutang i-like yung Tibon The Bill Out Night. At ayan na nga, nakasakay na nga ako dyan kay Pop Shervan. At ayan, papunta na kami sa kanilang bahay para doon mag-workshop. Let's go! So ayan, tamang sakay lang tayo mga katiko. Kapit lang na mabuti. Baka mahulog ka at mahulog sa maling tao. Charot! At ayun na nga mga katiko, at nakarating na nga tayo dito at nagsisimula na pala yung workshop ng Tibon mga katiko. So ayan yung mga kasamahan ko, ang mga, mga Tibon artists mga katiko. So ayan mga katiko, ayan po yung aming workshop mga katiko. So sobrang saya talaga mga katiko, tingnan nyo dyan no, mga katiko. Yes, ayan sila mga katiko no. So ang dami namin. So ayan, kawawa na naman si Pops Jonathan. At huwag nyo rin palang kalimutan i-like yung kanyang page na Tol T V. Yes, at ayan, tamang tawa lang ako dyan kasi sobrang saya. So kung alam nyo lang, kung nasa Tibon kayo, sobrang saya talaga mga katiko. Perfect! So tita nyo naman mga katiko. No, so hindi lang aktingan mga katiko, no? So may parapol din pala si Pop Shervan mga katiko. Yes, perfect! Yan, at ayan yung mga nanalo ng raffle. Ay, sana all. Sana all, sana next tayo rin makapanalo ng raffle. Yes! At ayan, nakita ko pa yung mga lodi ko, si Argwen. Let's go! At si Pops Noy Pasaway. Perfect! Yes! Let's go! At syempre, hindi lang talaga acting-actingan. Syempre, may get-together din. At syempre, may pa-foods din, no, mga katiko, no? So, kain tayo mga katiko.
Tamang kain lang mga katiko at tamang usap lang talaga mga katiko kasi mamaya is mag-aalisan na rin kami mamaya pagtapos ng workshop mga katiko. So sandali lang talaga mga katiko, pero yung memories talaga mga katiko, sobrang saya ng mga katiko. So ayan, nandyan sila Direk. At sina-shoutout ko na rin si D Mike, si Director Mike Nerpiol. Thank you, thank you so much talaga Direk. At saka sa kanila, sa mga kasamahan ko at sa kanila Mami Chu and Pop Shervan at sa mga kasamahan ko, ayan, sila Sherry, at sila Darrell, sila Terry, sila ni Baby Boy. At ayan sila mga katiko, so uuwi na sila. At hello Mami C M, let's go, perfect. At ayun na nga mga katiko, so ayan eh, mga katiko, dito na ako sa may bus at pauwi na nga ako dyan mga katiko, no. See you soon naman next workshop mga katiko, no. So patuloy nyo pa rin akong suportahan mga katiko at ang Tibon mga katiko, ah. So keep safe always and God bless. Bye bye!